Good morning sa ating lahat. Grabe ang kapal ng fog ngayon dito sa Viewdeck. Yan. Sobrang kapal ng fog. Grabe ang sipag ni Cha.
Morning po.
Magang maga pa naglilinis na sa
Itatang antina.
paligid.
Good morning, good morning po. Isang malamig na umaga po sa ating lahat mga kabayan. Magtimpla tayo ng coffee. No, ang palibot punong-puno ng fog mga kabayan. No, at uh, para tayo nasa ibang bansa ngayon, kailangan natin mag-coffee para maibsan yung lamig, hindi tayo giginaw mga kabayan. Black coffee lang tayo mga kabayan. Iniiwasan natin ngayon mag three in one. No. Black coffee lang tayo. Tapos sugar. Hindi to, ano mga kabayan, no? Hindi to coffee mate. Sugar to. Dito lang nila nilagay. Baba tayo mga kabayan. Bibili tayo ng buko para makainom ng buko juice. Fresh. As in fresh. Buko juice. Kuya, oo. Ah.
Muntik na madulas ah. Ano yan, Tom? Patingin. Ah, lutuin niya? Almusal?
Ano yan, tay?
Sa itlog din.
Pwede din.
Hmm.
Ayan po mga kabayan, ito yung buko natin. Ito, buko to siya. Kasi ito medyo display lang natin yan mga kabayan. Ito yung ano natin, buko. Ayan o.
Maganda to kasi morning.
Yes, dapat pag uminom ka ng buko juice, empty stomach. Ito yung unang inumin mo, no? Dati po mga kabayan, sa probinsya namin, marami kaming bukuhan. Meron kaming kuprahan mga kabayan, no? Dati, ang galing-galing ko umakyat ng puno. Nagdadala pa ako ng itak doon at doon ko pa binibiat, tinitikman.
Sa taas.
Ngayon, hindi na kaya mga kabayan, nalulula na ako. Iba na talaga pag maidang mga kabayan. Pero nung kabataan ko, ay Diyos ko, akyat doon, akyat dito, lahat ng puno para akong unggoy mga kabayan. Sanay ako kasi taga-bundok ako. Ngayon, hindi ko na magagawa.
Siyempre magaan pa. Magaan pa katawan nun eh.
Hindi ko na magagawa. Malambot. As in, buko talaga siya.
Hindi gumawa ng kutsara.
Mamaya. Mm.
Ante.
Ay, ang sarap ng ano niya.
Kobe, again, aga kumili kami nun.
Sayang. Mm. Sarap. Diyos ko, ang tamis.
Gusto niya straw, may straw dyan.
Hmm?
May straw.
Mm.
Rawan mo niya studio.
Mm. Mm. Ah.
Ito dyan, excited pa naman.
Mm. Manyaman!
Okay lang. Dito.
Manyaman na buko juice, mga kabayan! Gawa tayo ng kutsara mula sa buko.
Good morning.
Good morning po.
Kalau sa tayo na bag.
Good morning, tay.
Morning na marano na kumain ng buko.
Namahampat si tatay, oh.
Namahampat.
Buko, tay. Maganda sabaw eh. Umaga. Pampalinis.
Nagmarano.
Kape ka muna, tay? Kape ka muna doon.
Ha?
O, di ba? Kahit
Huwag mo na alisin ate yung ano matalim yung pang ano mo.
Nagluto si Chan ng ulam dun.
kahit paggawa ng kutsara ay alam na alam ko. Oh. Kasi dating tindira ako ng ano, buko.
Nalugi lang.
Nalugi kasi inubos.
<laughs> Kasi siya kumakain eh.
Oh.
Kape muna kay tay. Bayaw, kape kayo.
May ano dyan, may nagluto si Chan ng ulam. Aday, tabingi.
Aday. <laughs>
Ikwat ba yun?
Aday.
Aday.
Eh. Ano mo
Oh, Diyos ko, grabe. Perfect. Hmm? Look at that. Perfect na perfect po mga kabayan.
Ah.
Oh! <laughs> Oh, kaya niyo? Pinapa...
Ay, sabor.
Oh.
No, maganda ka.
Gusto mo na?
Tapos, sabaw mo na. Ay, mistro.
Ah. Ay, ito mas mababa. Itabi mo yan, mamantsahan yan. Ipatong mo sa bag. Mm. Mmm. Yummy. Mmm. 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 Mm, grabe naman yung humigop ka na. Mamaya madala mo yung
Ba, kutsara. Kanyaman.